Betsy, tantanan mo na si Gerald.
Umiiwas naman kami sa isa't isa.
Ano yung nakita ko kanina? Siya na nga umiiwas sa'yo pero ikaw lapit ng lapit?
Ang weird naman kung never kami mag-usap. Eh, nasa iisang supermarket lang kami. At nakatira kami sa iisang bahay. May sinabi lang din akong importante sa kanya kanina.
Tungkol saan?
Sa amin na lang yun. Bakit ba napakapakailamero mo, Mackie? Ano bang gusto mo? Pera? Magkano?
Hoy, huwag mo akong itulad sa'yo na mukhang pera. Ikaw na nga tong kabit, ikaw pa yung matapang. Sinasabi ko sa'yo, Betsy, kung hindi mo titigilan si Gerald, isusumbong kita kay Sir Robert.
Olga, si Betsy ba nakita mo?
Ah, nakita ko po nagpunta sa likod. Parang sinusunod niya si Mackie.
Ba't naman susundan ng asawa ko si Mackie?
Ay, hindi ko din po alam eh.
Ah, sige, salamat ha.
Sige po.
Mackie, huwag ka naman magbiro ng ganyan.
Parang wala ka talagang balak itigil ang affair niyo ni Gerald. Maawa ka naman kay Sir Robert, pati na rin kay Mindy at kay Gina. Apektado sila sa kalokohan niyo.
Mackie, please. Please, please, nagmamakaawa ako. Sorry kung na-insulto kita kanina, pero huwag mo naman kami isumbong ni Gerald kay Robert. Kay Gina, kung kanino pa man, masisira kami ni Gerald. Please, Mackie, mga kaibigan mo kami. Mga kababata mo kami. Please, huwag mo naman kami ipahamak.
Ano? Iyak-iyak ka?
Oh.
Ngayon mo talaga na-realize lahat ng mga pwede mangyari sa inyo? Pero dapat ka talagang kabahan. Matakot ka sa karma. Naaalala mo ba yung kasal na CEO doon sa concert tapos kasama niya yung kabit niya? Grabe. Nabuking sila, di ba? Sobrang nakakahiya. Hindi lang mga asawang nawala sa kanila, kundi lahat-lahat na. At yan din ang mangyayari sa iyo. Hindi ka lang babalik sa hirap. Gagapang ka.
Huwag mo hawakan.
Maki, sandali.
Tantanan mo si Gerald!
Please naman. Please.
Huwag! Huwag!
Please, huwag mo naman sasabihin yun, please.
Hindi. Hindi, isusumbong talaga kita.
Huwag. Please, parang awa mo na.
Wala. Hindi.
Please, huwag, parang awa mo na, please.
Huwag, huwag mo mahawak.
Maki, parang awa mo na, please.
Huwag.
Please, huwag.
Huwag.
Please, parang awa mo na.
O tigilan mo si Gerald.
Please. Please, Maki.
Love? Mackie, anong ginawa mo? Bakit umiyak ang asawa ko?